Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Aries. Ang araw na ito ay magbibigay ng pagkakataon para sa personal na pag-unlad. Pagtuunan ng pansin ang mga desisyon sa trabaho, lalo na kung may kinalaman ito sa pakikipag-usap sa mga kasamahan. Ang kulay na green ay magdadala ng balanse at kalmado, habang ang red ay magpapalakas ng iyong loob sa mga mahahalagang hakbang. Ang mga numero tulad ng number 19, number 24, at number 36 ay maaaring maghatid ng swerte kung gagamitin sa mga aktibidad ngayong araw. Ito ang tamang oras para ipakita ang iyong lakas ng loob at tiwala sa sarili. Taurus, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Taurus. Maging handa sa mga bagong oportunidad na maaaring dumating sa larangan ng negosyo o trabaho. Ang kulay na yellow ay maghahatid ng liwanag sa iyong mga plano, at ang red ay magbibigay inspirasyon upang maging mas determinado. Ang mga numero tulad ng number 33, number 27, at number 20 ay maaaring magdala ng magandang kapalaran. Huwag kalimutang maging bukas sa payo ng iba, lalo na mula sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay magbibigay ng maraming oportunidad upang ipakita ang iyong galing sa komunikasyon. Ang mga kulay na yellow at blue ay magdadala ng sigla at malinaw na pag-iisip. Ang mga numero tulad ng number 3, number 24, at number 35 ay maaaring maging swerte sa iyong mga plano. Bigyang pansin ang mga maliliit na detalye na maaaring makapagdulot ng malaking pagbabago sa iyong mga desisyon. Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Cancer, ang araw na ito ay maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong tahanan at mga relasyon.
Ang kulay na blue ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay, habang ang pink ay magdadala ng pag-ibig at pagkakaunawaan. Ang mga numero tulad ng number 16, number 4, at number 29 ay maaaring maging mahalaga sa iyong mga gawain. Maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong intuition dahil ito ang magtuturo sa iyo ng tamang landas. Leo, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Leo, ipakita ang iyong natural na kakayahan sa pamumuno sa araw na ito. Ang kulay na pink ay magdadala ng kaligayahan at inspirasyon, habang ang red ay magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Ang mga numero tulad ng number 40, number 34, at number 35 ay maaaring magdala ng positibong resulta. Huwag matakot sa mga hamon dahil ito ang magpapatibay sa iyong karakter. Virgo, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Virgo, pagtuunan ng pansin ang detalye at organisasyon sa araw na ito. Ang kulay na white ay magdadala ng kaliwanagan at kalinisan ng isip, habang ang yellow ay magpapasigla sa iyong mga plano. Ang mga numero tulad ng number 3, number 10, at number 22 ay maaaring maging swerte kung gagamitin sa mga transaksyon. Magtiwala sa iyong kakayahan ngunit manatiling bukas sa tulong ng iba. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Libra, magiging maganda ang daloy ng enerhiya sa mga usaping pangrelasyon at trabaho. Ang kulay na blue ay magdadala ng kapayapaan, at ang gold ay simbolo ng kasaganaan at tagumpay. Ang mga numero tulad ng number 14, number 30, at number 16 ay maghahatid ng positibong resulta sa iyong mga gawain. Maglaan ng oras para sa sarili at sa mga mahal mo sa buhay. Scorpio, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Scorpio, ang araw na ito ay nagbibigay diin sa pakikipag-ugnayan at emosyon. Ang kulay na blue ay magdadala ng kapayapaan, habang ang green ay magbibigay ng bagong sigla. Ang mga numero tulad ng number 17, number 13, at number 25 ay maaaring maging swerte sa iyong mga plano. Pakinggan ang iyong intuition at magtiwala sa proseso.
Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Sagittarius. Ngayong araw ay magandang panahon para magplano ng mga bagong proyekto o maglakbay. Ang kulay na red ay magpapalakas ng iyong lakas ng loob, at ang silver ay magdadala ng kalinawan sa iyong mga desisyon. Ang mga numero tulad ng number 25, number 16, at number 7 ay maaaring magdala ng swerte. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag mag-atubiling subukan ang bago. Capricorn, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Capricorn, bigyang pansin ang balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay. Ang kulay na white ay magdadala ng kaliwanagan, habang ang yellow ay magpapalakas ng iyong determinasyon. Ang mga numero tulad ng number 11, number 20, at number 9 ay maaaring magdala ng swerte. Panatilihin ang kalmado sa harap ng mga hamon at magpakatatag. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aquarius, ang araw na ito ay magbibigay ng pagkakataon para magtagumpay sa mga adhikain. Ang kulay na pink ay magdadala ng pagmamahal at malasakit, habang ang blue ay magbibigay ng katiyakan sa iyong mga plano. Ang mga numero tulad ng number 27, number 36, at number 10 ay maaaring magdala ng positibong enerhiya. Manatiling bukas sa pagbabago at huwag matakot sa mga pagsubok. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, ang araw na ito ay nagbibigay ng inspirasyon upang magtagumpay sa mga layunin. Ang kulay na blue ay magdadala ng kalmado, at ang pink ay magdadala ng pagmamahal at inspirasyon. Ang mga numero tulad ng number 18, number 9, at number 33 ay maaaring magdala ng swerte. Magtiwala sa sarili at patuloy na magsikap para sa tagumpay.